Nak! Ano yan, nak?
Ano ginagawa ng anak mo? Sige pre, papatugtog lang ako pre ha.
Hindi, wait lang, pre.
Long!
Ano yan?
Merry Christmas, Long!
Uy.
Ano yan, nak?
Christmas party! Wala ko pang exchange gift eh.
Yan yan.
Ano to?
Baba, baba, may balot na pambalot kayo dyan?
Putang ba?
So, sobrang daming dating natin na blessings na gusto ko magbigay ng ninong mo.
Tangina, nagpaparinig pa oh.
Sana all!
Oh.
Eh, akin na yung pera mo.
Tangina anak ko.
Ha? Bibigyan kita ng 20 mamaya, ha?
Salamat po, Papa!
Tangina mo, Bete. Ang laki-laki ng pera mo.
Uy.
Napakatibay naman ng mukha mo. Yun, Pasko na. Kampana ng simbahan, ngayon ay gising na. Eh!
Pare!
Merry Christmas! Woo!
Pare!
Ay pare!
Ay!
Pare! Ano, papatugtog ako.
Oo.
Merry Christmas pare!
Oh, pre. Actually, pre, ano pa lang eh.
Ano yun?
September pa lang ngayon, matagal pa. December pa.
Hindi, pero paramdam ako na kasi yung Pasko ngayon. Daming blessing na dumadating sa atin eh.
Tangina. Pre, ay, pre, nak!
Meron ka rin sa'yo, no?
Ano yan, nak?
Ano ginagawa ng anak mo? Sige pre, papatugtog lang ako pre ha.
Hindi, wait lang, pre.
Long!
Ano yan?
Merry Christmas, Long!
Uy.
Ano yan, nak?
Christmas party! Wala ko pang exchange gift eh.
Yan yan.
Ano to?
Baba, baba, may balot na pambalot kayo dyan?
Putang ba? Gagi, ibabalot mo yan.
Nak, ano mo, nak? Putang ano mo eh.
Pala.
Na, ano, pre, ganito kasi, pre.
Oh.
Eh, di ba, magki-Christmas na.
Oo.
Eh, putang inaanak mo, walang pang Christmas party, walang pang exchange gift. Paano kaya yan?
Ito, di ka ba naawa sa akin? Ito sa akin ang babalot ko!
Wala. Walang pang stage gift.
Walang pang exchange gift.
Tapos wala ka ring trabaho.
Oh, wala pa sa ngayon.
Tangina. Walang kwentang tatay. Kaya na tayo pa
Sabi ko,
Ano ginagawa yung tatay ko?
hihingi yan. Ha?
Ano, walang pang exchange gift?
Oh.
wala kasi magki-Christmas party na eh, walang pang exchange gift.
Bigyan ko to.
Uy, bibigyan niya.
Silver yan, silver. Bigyan ko to.
Wow.
You know?
Wow!
Thank you. Ano? Eh, suotin mo yan,
Ayun na, alis na kayo. Meron na pala siya bang stage gift eh.
hindi, ikaw. Ikaw.
Ano ba yun?
Putang ina.
Long!
Naging ninong ka pa sana ako kung di ka mapapakinabangan.
Tangina mo, pag wala ka na, pwede ko itong alagaan.
Tangina, wala kang ano sa sinumpahan doon sa ano, sa simbahan.
Uy, nagpicture-picture lang tayo, wala tayong sinumpa doon.
Ano sabi? Pwede bang ikaw maging pangalawang magulang nitong anak ko na to? Pag walang perang magulang?
Eh di magiging asawa ko, asawa mo.
Hindi.
Ano ba yung inaano mo?
Hindi, ito lang yung ano niya.
1, 2, 3, 4, 5.
Uy, daming pera.
5K para sa'yo, inaanak.
Para kanina. Ah,
Bless, uy!
sige.
Bless.
Oh.
Ang daming blessings sa madating sa atin, ha?
Ang daming blessings ah.
Pre, dito na ako, pre, ha?
Pero nak, yung isa dyan, ah, pre.
Pre! Dito na ako.
Sige, pre, ulitin ko, ah. Nak, so, sobrang daming dating natin na blessings na gusto ko magbigay ng ninong mo.
Tangina, nagpaparinig pa oh.
Sana all!
Oh, sana all. Pre, marami na yan pre, di na kailangan dyan. Para magpapatayo pa kayo ng bahay ah.
Pre, wala, huwag ka na maiyak, nak, mukhang burat ka. Ito kasi, Eh, sa ninong niya to naisi. Eh, paano yun sa'yo?
Ah.
Tanga na dapat malibot namin yung buong ninong.
Opo.
Putang ina pre, parang yayaman ka niyan ha. Parang ginagawa mo, sulisit na yan eh.
Uy, hindi ah.
Ang kapal naman ng mukha mo.
Sulisit. Wala namang papel.
Hindi ka pa nagtrabaho.
Okay ka.
Uy!
Ay, Nong! Sino Nong?
Ano yan?
Wow!
Aral mo.
Ah, siyempre, tangina, hindi magbabago yan dyan.
Opo!
Putang ina, napakabait.
1, 2, 3.
Damn!
Tatlo.
3,000.
Wow!
Ang ina, ganyan ang ninong.
Nong, salute!
Hindi ka to ng puta, ang dami mong sinasabi. Wala kang bibigay, kupal ka ba?
Pamigay ka!
Ay, tangina mo, wala akong bibigay. Ginaganyan mo ako.
Ay, sorry. Sorry, pre. Sorry, sorry.
Kakapal ang mukha ninyo.
Nong, plus ako, Nong! Makita mo sila mabait. Naway, mabait ka rin, Nong.
Nakadalawang bless na. Mabait ako sa mabait.
Uy!
Pero kung ayaw magtrabaho ng tatay mo, tapos iaasa sa iba, eh putang inang yan.
Tay, parang may ano ka tayo.
Hayop!
Parang may gagago ka.
Ano ba kaya mong trabaho? Ano ba bang mga kaya mong trabaho?
Oy. Oy, magkakaroon ako trabaho.
Yun, congrats!
Na yan, lapit na yan.
Oo, malapit na.
Malapit na.
Siguro next year.
Itong inang tagal pa, antay mo pa yung Pasko.
Oo, mag-apply na ako.
Tay, kulang ko na lang. Uniform.
Yun. Yun pa.
Pare! Ano yan?
Ay, inaano ko, Christmas party kasi nangingiaw sa ninong niya.
Ah, okay, pare.
September pa lang, September.
Ha?
Nangingi ng pang Christmas party.
Hindi, malapit na Christmas party nga, na. Ay, alas mo na kayo nang.
Oh, advance yun. Nong!
Putang ina, laki na ng inaanak ko ah.
Ninong! Opo!
Gaano ka?
Opo, hindi ah!
Ay, loko-loko yan, anak.
Ay.
Yun,
Asas, ah.
Ano doon?
nagbibilang.
Sa akin mabigay.
Ay, ba't sa tatay?
Ayan.
6.
Nak, ako magbibigay sa'yo nito, ha?
Opo!
Ha?
Tangina, ginagawa ng negosyo ng magtatay to.
Ayan, anak. Mag-aaral ka na mabuti.
Huwag ka na umiyak, huwag ka na umiyak.
Grabe, bait ng inaanak ko.
Ayan, akin na yung pera mo. Ha? Bibigyan kita ng 20 mamaya, ha?
Salamat po, Papa!
Tangina mo, Bete! Ang laki-laki ng pera mo.
Uy.
Napakatibay naman ng mukha mo.
Kasi sa'yo, yung sa'yo.
Pre, pasensya na pre kasi susunod pa yung ano ko.
Yung iba, saglitan lang magsalita, tapos magbibigay agad. Ikaw, napakadami mong sinasabi, hindi ka magbibigay, puking ina mo.
Ito,
Tangal mo, dati nakatake ng ninong eh!
may putak.
Oh,
Ah!
Tangina mo.
puking niya.
Sasapakin ko yung anak mo. Tangina, napatol ako sa mga ganyang ugali.
Doon ka na. Tara na na.
Tangina mo.
Wala.
Mga...
Pagsulian na tayo ng kandila, kumpare. Sige, bumunot ka.
Kala mo talaga may baril eh.
Bumunot ka, bumunot ka.
Ano mo, Papa ko?
Tangina mo, magtrabaho ka muna bago ka may pagmalaki sa akin. Tangina mo. Oh, <laughs> yakin din.
Hey! Raindrop, drop top, drop top, smoking, no cooking, the hot pot. Cooking, fucking on your bitch, yeah, that, that, that.